So ayan mga kapatid, ito po yung seventieth mga kapatid na five peso coin Leyte Gulf Landing. Ayan. At ito naman mga kapatid, yung one fifty years eighteen sixty-one to two thousand eleven. Okay, so may dumating na parcel sa atin mga kapatid. Ito po ay from Naga City pa. Ayan, maraming maraming salamat po kay Sir Michael sa tiwala ninyo mga kapatid. So ito po mga kapatid ay isa sa pinakamahirap hanapin sa five peso. Ito yung pinakamahal na five peso coin B S P series. Ito yung sure ball kayo na maibebenta nyo sa mataas na collector value. So samahan nyo ako mga kapatid para maipakita ko sa inyo kung gaano po karir itong coins na to. At ito po ay kadalasan kong nabibili sa ating mga viewers. Ayan. So nilagay niya sa panyo mga kapatid ang five peso coin. At may mga kasama to, previous ni Sir Michael. Ayan. So kung makikita nyo mga kapatid, ayan, may mga common na commemorative coins. At panigurado, ayan, nandito yung five peso coin na binili natin sa kanya. So tara, i-open na natin to. So maraming nagbebenta sa atin ng mga common coins. So hindi po tayo bumibili, no. Ialok nyo po dun sa mga ibang, sa mga bumibili ng mga common coins. Ayan, baka posible po na bilhin yan sa inyo. Ayan. Pero napakarami po talaga nag-aalok sa atin ng common coins. Lalo na yung mga, alam nyo na mga kapatid, yung twenty peso coin na Lagpas Coelho at year two thousand six. So pass po muna tayo sa mga common coins, okay? So ito mga kapatid, isusum natin yung camera. So ayan mga kapatid, ito po yung seventieth mga kapatid na five peso coin Leyte Gulf Landing. Ayan. At ito naman mga kapatid, yung one fifty years eighteen sixty-one to two thousand eleven. Ayan, one peso po yan mga kapatid. At itong isa naman mga kapatid ay yung ten peso coin General Antonio Luna. Ayan, sa likod, ganyan po yung details niya, okay? So ito po yung mga pinrebis sa atin mga kapatid, itong tatlo. Bali, ito po yung binili natin mga kapatid sa kanya. Ayan, kay Sir Michael. Year two thousand six po na five peso coin B S P, hard to find coins. Yan po yung patuloy nating binibili. At kapag ito po ang nakita nyo, sure ball, ma- mabebenta nyo agad mga kapatid. Ayan. So hindi po kayo paaasahin, no, ng ating mga kapatid na kolektor. Dito sa Barya Official P H, hindi po kayo paaasahin. At yan po ay agad-agad nyong mabebenta kapag ganito po yung nakita nyo na five peso coin year two thousand six. Dahil ito po ay collectible coins at hard to find coins B S P series sa limang piso. Okay? Isa yan. Kasama rin po yung twenty-five centimo coin mga kapatid na year two thousand six. Kaya ano pang iniintay nyo mga kapatid? I-double check nyo pong mabuti ang inyong mga coins, baka makakita po kayo ng mga binibili nating barya. At sure ball mga kapatid, yan po ay bibili natin sa inyo sa mas mataas na halaga. Okay? So i-review nyo lamang mga kapatid lahat po ng mga coins na sinasabi natin sa video na binibili natin. Sure ball yan mga kapatid. Mag-direct message lang po kayo sa ating Facebook page. I-assist po kayo dyan at sure ball mga kapatid, mabibili po agad ang inyong coins na makikita. Okay? So kita-kits po ulit tayo sa mga susunod nating updates. Good luck and happy hunting!